Okay, so usaping tiles installation tayo, mga kamasta, no? So ano nga ba yung uh, maaari nating uh, maging idea, mag- kakapulutan ng konting tip, mga kamasta, no, sa pamamaraan ng pagtatiles natin. So uh, dito, kung mapapansin niyo, yung layout natin dito ay napaka, or nakasentro I mean. Oh. So kung nakasentro, ibig sabihin uh, pwedeng dalawa, kagaya niyan. Tapos pwede ring isa, yun nasa gitna. Pero alam niyo ba, nakikita niyo to, uh, napakahaba. So kung napakahaba niyan, dapat meron at meron kang tamang pattern, tamang-tamang layout para sakto na masasabi mo na equal yung side natin. So dito, uh, ganito yung layout namin, nakagitna ng dalawa dahil sa seruho. So ibig sabihin, pag dalawang seruho yan mga kamasta, o kaya I mean yung seruho natin, dapat tama yung pagdidistribute natin. So kung napapansin niyo, maganda yung seruho natin dito. Yung tinatawag ko na maganda, maayos o hindi siya maliit na seruho. Ganon din dito sa side na to. Ayan o. Hindi tayo mahihirapan sa pagseseruho. Ganon din dito sa part na to. Yan. Tapos tingnan natin dito. Yan. Diba? Papunta sa mga uh, loob. Ito, okay pa to. Kayang-kaya pa yan putulan. And then, ganon din dito sa kitchen. So, napaka-importante para sa akin yung seruho na tinatawag natin na walang mahihirapang parte. Kung meron man, kung kakaunti lang yan, okay lang mga kamasta. Importante sa akin, maganda yung pagkakagawa. So, yung layout natin na to, na pinagdalawa natin na yan mga kamasta, hinabol kasi natin yung uh, seruho natin. So, yung uh, paraan ng paggagawa kasi natin, okay, paglala- pagla-layout natin ng tiles, napaka-importante na sa pagseseruho, uh, kumbaga pantay yung bawat gilid, pantay yung bawat uh, side, para hindi kawawa yung tropa natin, mga worker natin. So isa sa mga ginagawa kasi natin yan, kaya iniiwasan natin na magkaroon ng seruho na napakaliit. Kasi kung oras na nagkakaroon ng maliliit na seruho yan, yun yung mga mahirap trabahuin at magastos sa materyales. Alam niyo kung bakit? Pag nag-cut ka ng tiles, hindi naman po pwede na hindi mo kunin yung original part niya. So dapat yan, kinukuha mo yung original part niya para maidugtong. So hindi ka pwedeng mag-cut maliban kung maganda yung tile cutter mo o kaya naman pinong-pino yung pagkakakat mo. Pero para sa atin, syempre, hindi naman natin makukuha yung one hundred percent na maganda yung side niya. Lalo-lalo na at yung pagkakat naman natin ay meron at merong, uh, kumbaga nag-chip yung bawat gilid niya. So yun yung sinasabi ko na para hindi kawawa yung tropa, at the same time hindi matakaw sa materyales. So sa tamang pagle-layout, tama at maayos yung pagkakagawa, maganda yung kalalabasan.